Ang ganda ng City Hall, no? <laughs> Ayan yung City Hall doon. Doon yung City Hall. Tapos, ito na yung park. Tapos, ayan yung L R T. Yan yung L R T. Ayan. Ayan, ayan. Sa likuran ko. Maraming puno. O, diba? Ganda, ganda, ganda. Ayan, may music. Ano ba yan? Actually, nak, may music. <laughs> Inasikaso ko yung ano ng mother ko. Yung kanyang, kasi ninety years old na siya sa August. Hala, nagka-problema. Okay na lahat ng requirements. Nagka-problema lang sa kanyang senior citizen. Mali ang spelling ng, ng apelyido. My goodness. So ngayon, ang I D lang naman niya magagamit. Hinahanapan siya ng passport. Hindi naman siya nagpa-renew ng passport dahil uh, ayaw na niyang mag-abroad. Saka isa pa yata, hindi na yata pwede sa ibang bansa yung kanyang age. Ah, uh, so ngayon, hindi pwede. Pwede S S S kung wala siyang I D. Yun lang magiging valid I D niya, S S S. Voter's I D, hindi na pwede kasi hindi na siya, ano tawag dito? Ah, uh, pero bumoto pa rin siya eh. Hindi na pwede ang voter's I D. So ngayon, ah, uh, ano, marriage, ano, certificate. Yun ang pinakang ang last ano namin. Kukuha pa ako, tapos one week. <laughs> Sa mga mall, one week. Tapos may requirements din, syempre. Naku, naku talaga naman, ipaparenew lang yung I D ng ano, ng kanyang senior citizen. Mali nga ang spelling. Ayan tayo eh. Hmm. Ang ganda ng ano, di ba, ng park, no? Ayan, park ng, uh, ito yung ano, sa likod natin. Uupo na si Mayor Isko. Nakikita ba? Ay, hindi kita eh. Yung City Hall, hindi siya kita. Ayun, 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 kita. City Hall. O, diba? Ayan, ayan, ayan. Ayan tayo eh. Ang ganda, diba? Ang ganda. Pretty. Ganun, ganun, pretty. At ang mga puno, o diba, ang mga puno, bonggang-bongga. O, ayan, malamig-lamig dito. Mm. Lakad-lakad lang. O, diba? Lakad-lakad. <laughs> Pinakita ko lang. Nandun naman yung ano, sakayan papunta ng Quiapo, Fairview. Ayun. Maano pa, maaraw pa. Dun, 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 yun, sa likuran ko. Dun ako pupunta mamaya. O, siya, siya. Bye, buyers. Galing ako ng City Hall, Manila City Hall.